Grabe, puro expensive, pero ito yung pinaka-expensive.
Thank you po.
Expensive.
Pili ka na, tapos bibili kita sa G-Shock mamaya.
Hi guys! So today is our day two!
Day two. Day two in Singapore. Hey!
So we're going to... Ay, English! <laughs> So, pupunta kami ngayon sa Merlion.
Ah, Sentosa.
Tsaka Sentosa. Yung Merlion yung sikat dito sa Singapore, yung bumubuga ng tubig. So, see you later, guys. <laughs> See you there, guys. Ate Charm, ganito.
Ano?
Paano malalaman pag dadating na yung bus?
Eto, titingin ka dito. Ay, hindi pala sa app, pala sa app.
Ah, may... Ah, sa app daw, sa app. Hindi katulad sa Pilipinas, walang nakalagay Cubao, Makati. Dito puro number. Ayan, o.
Ah, code code sila dito.
Code, code sila dito. nine seven five two one. Kung ano yung nasa bus. Gucci, Bottega, Bulgari, Louis Vuitton, Prada, Rolex.
L V may pila. May pila sa Louis Vuitton.
Ay, grabe, puro expensive. Pero ito yung pinaka-expensive.
Thank you po.
Expensive.
Akala mo na may pambili itong mga to eh.
Oh, dalawa. Pumasok ko. Yo, si Luisito tsaka si Norbin lang pala Rolex.
Ayan. Ayan. <laughs> Tinuturo. Tinuturo.
Ayan pa oh, si F C Y oh. Pumasok ka na. Pumasok ka na din dun. Dun yung mga boys.
Sige na. Pili ka na, tapos bibili kita sa G-Shock mamaya.
G-Shock. Ba't G-Shock?
Titingin lang siya sa Rolex.
Titingin siya sa Rolex. Sa G-Shock mo siya ibibili.
Sa G-Shock ko siya bibili.
Nila.
Dior tayo sa taas yung makeup.
Ah.
Tara, kita tayo habang tumitingin sila.
Uy.
B, kasi Dior lang kami ah. Taas. What is the best seller here?
One dollar and eight dollars ba?
Oo nga, pa-square yung ice cream nila.
Di ba ito? Ito lang, one dollar fifty cents lang.
Ha?
Ito lang kay Norbin.
Eh, ano ba itong nakita ko na to?
<laughs> Zero zero yan.
Ah, zero zero ba yan?
Sete. Ay, ay, sa'yo.
That's it.
Mm, sarap guys. Mm.
Lucky Plaza. Let's eat. Kita nyo naman, Korean.
Dapat Korea na lang pala tayo nagpunta.
Mali ka ng pinuntahan. Hi! To order of number four. Ang hirap guys ng mga karindi-karindera nga alam.
Yeah. That's, kapatid niya kaya si Ayo.
Kasi you.
Yeah.
Guys, let's eat ha.
Are you from
The ramen.
Hindi na ako nakapag-vlog. Naubos na yung pagkain namin. Ubos na. Tapos na kami kumain. Saan na tayo next? Saan tayo next? Merlion na kami. Merlion, Merlion. Yan na yung Merlion, guys.
Ayun na yung lion, ano, lion's head. Lion's tiger. Bumubuga ng tubig.
Merlion. Mermaid, mermaid na lion. We're here at Merlion. Ganda oh. Yun yung pinupuntahan dito, tourist spot. Agad.
Ay!
So, ayun guys, tapos na kami sa may, ano, sa may Merlion, tsaka dun sa M B S na malaki na nagpicture kami dun sa labas. Yun lang, nagpainit lang kami dun. Yun lang ang pinupuntahan dito eh. <laughs> Parang ano lang, ang layo na nag-statwa na nagbubuga ng tubig. Layo-layo na nilakad. <laughs> Pala reklamo. Sentosa na kami guys. See you later. Bye. Dito na kami sa Sentosa. Sentosa na.
Ano ba yung tinatap nila?
Yung card natin. Uwian lang namin ng pasalubong yung mga anak namin here. Sander, Cedric, Simon, Sophia, Sui. Ang daming toys, oh. Ang grabe. No, sobrang bait talaga ni Christine Yalong, oh. Sexy na, maganda pa. Ganda, oh. Yeah.
Okay, ah, uh, get niyo po muna yung water nyo.
Ang masipag. Guys, nasa Nike naman kami ngayon for the shopping ng mga person. For the pagod ng buntis. <laughs> Oh, ayan. Sige, sige. Go lang ng go.
Ayan, maganda din.
Kasi, ay, ito ay iyong
Maganda, maganda.
Oo, oh, war,
<coughs> yeah, deserve. Deserve mo yan.
Maganda rin yan.
two hundred nineteen.
Eh, budol to.
Ayun lang.
Naniniwala dito, budol yan.
Huwag na, mahal pala.
Guys, update ko kayo kung nakakailang sapatos na nabibili ha. Okay, bye. So, ayun guys. Nakaalis na kami sa ano. Nagpicture lang talaga kami sa Universal. Ayan na. Uwi na kami. Bye.